Ang Belarusian strongman na si Alexander Lukashenko ay hinimok si Vladimir Putin na parusahan ang West sa pamamagitan ng paglulunsad ng isang nuklear na pag-atake upang mapigilan sila sa pagbibigay ng suporta sa Ukraine. Si Vladimir Putin ay kinausap ni Belarusian President Lukashenko at sinabihan niya ang Russian President na maglunsad ng isang nuclear strike upang labanan ang pandaigdigang hegemonya ng West. Iniulat ang ginawang panawagan ng Belarusian leader habang ang mga Western countries, lalong-lalo na ang Estados Unidos, ay pinapalakas at binibilisan ang paghahatid ng kanilang mga armas sa Ukraine upang tulungan ang bansa na ipagtanggol ang sarili laban sa ginawang pagsalakay ng Russia. Samantala, inanunsyo naman ng administrasyon ni U S President Joe Biden noong mga nakaraang linggo ang karagdagang eight hundred twenty million dollars na military aid para sa Ukraine. Naglabas si Belarusian President Lukashenko ng pahayag habang nagsasagawa ito ng isang one-on-one na pagpupulong kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov sa Minsk. Ayon sa isang Belarusian state-owned news agency, tinalakay ni na Russian Foreign Minister Sergei Lavrov at Belarusian President Alexander Lukashenko ang security at foreign policy ng dalawang bansa sa gitna ng nangyayaring digmaan ngayon sa Ukraine. Sa pagsasalita sa tabi ni Sergei Lavrov, inakusahan ni Lukashenko ang mga Western countries bilang pagiging bias ng mga ito tungkol sa giyera sa Ukraine. Iniulat na sinabi naman ni Sergei Lavrov na matatag na pananatilihin ng Russia at Belarus ang kanilang mga lehitimong interes sa seguridad, lalong-lalo na ngayon na kung saan ang NATO ay patuloy na nagsasagawa ng mga agresibong hakbang malapit sa mga borders ng dalawang bansa.
Iginiit din ni Sergei Lavrov na handa silang makipagdialogo at palagi silang maninindigan sa mga hakbang na magbibigay ng katiyakan para sa equality at balanse ng kani-kanilang mga interes. Samantala, ang Kremlin ay patuloy na iginigiit ang mensahe ni Vladimir Putin laban sa ginagawang pagpapalawak ng teritoryo ng NATO sa silangan dahil kumakatawan umano ito sa isang direktang banta sa seguridad ng Russia. Ginamit ni Vladimir Putin ang argumentong iyon upang ilunsad niya ang isang pagsalakay sa Ukraine noong huling bahagi ng Pebrero at sinabi rin niya na ang NATO ay hayagang nagsasalita tungkol sa pangangailangan nito na bilisan at pwersahang palakasin ang infrastruktura ng alyansa malapit sa mga borders ng Russia. Samantala, sa ibang aspeto naman, napilitan si Vladimir Putin na mag-recruit ng mga kriminal mula sa mga Russian na bilangguan at sa mga pinakamahihirap na lugar ng bansa matapos magdusa ito ng libo-libo mga casualty sa Ukraine, ayon sa mga ulat. Naniniwala ang mga Western officials ng Kremlin ay hindi kumpiyansa na mayroon itong makukuhang malakas na suporta, lalong-lalo na sa mga malalaking syudad ng Russia tungkol sa binabalak nitong conscription o mass mobilization. Mula nang ilunsad ni Vladimir Putin ang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero, tinawag ng Kremlin ang ginawa nilang military action bilang isang special military operation lamang at hindi isang digmaan. At nangangahulugan lamang ito na opisyal nitong iniiwasan ang paggamit sa mga conscripts at i-require ang mga mamamayan nito na makipaglaban sa Ukraine. Ngunit bilang resulta sa kanilang naging desisyon, lumilitaw na ang Moscow ay gumagamit na ngayon ng mga desperadong hakbang upang maiwasan nito ang pagbagsak ng kanilang sandatahang lakas. Ayon sa ulat ng The Telegraph, sinabi umano ng mga Russian officials na binibigyang diin ng kanilang militar ang patuloy at aktibong pagre-recruit sa mga pinakamahihirap na lugar sa Russia. Iniulat din na patuloy na nagsisikap ang bansa na makapag-recruit ng mga bilanggo at matatandang mga Russians. Ayon naman sa mga sources, ng ginagawang recruitment ngayon ng Russian military ay hindi nakatuon sa mga malalaking syudad dahil mababa umano ang suporta sa ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine.
Ipinaliwanag ng Ministry of Defense noong mga nakaraang araw na dahil sa dami ng mga natamo nitong casualty, napipilitan ang Moscow na bumaling sa hindi tradisyonal na pamamaraan at sinabi ng mga eksperto na nagpapahiwatig lamang ito na ang bansa ay mayroong malaking issue tungkol sa kanilang recruitment. Sinabi rin sa isang ulat na mga na-recruit na mga tauhan mula sa mga kulungan ng Russia ay isinasama umano sa mga armadong tauhan ng Wagner Private Military Company. Ayon naman sa ilang mga eksperto na kung totoo ang mga ulat, ito ay nagpapahiwatig na nahihirapan na ngayon ang Russian military na palitan ang mga namatay nitong mga tauhan sa Ukraine. Sinabi ng Ukrainian military na halos forty thousand na umanong mga Russian na sundalo ang kanilang napatay sa labanan. Bagamat mas mababa ang mga pagtatansya ng West, sinabi pa rin nito na ang mga casualty ay hindi malayo sa iniulat ng Ukraine.